What's up guys? Welcome to my vlog today. Panglimang vlog na natin with gwapo na pangit, ang pangit na gwapo nyo. Mag-i-interview tayo ng mga gwapo dito. Ay, pangit pala. Ito. Ayan, ayan, ayan.
Oy, kumusta na kayo?
Gwapo na pangit version 2.
O, pasensya niyo na to. Pag gumawa po to, ang swerte niya. Sana all.
Anong masasabi mo sa mga single na katulad natin? Paano manligaw ng mga babae?
Ang dali lang yan. Pumunta ka ng beer house. Ang dami.
<laughs> Tangina mo. Beer house. Yung ano, yung naligawan natin na ano, yung kaya sa standard natin.
Napakadali lang yun. Magsabi mo.
Ano ba mga pinipili mong babae pag nanligaw ka?
Kung sakaling ligawan ko siya, pag umuo siya, mabilis lang agad. Tapos na.
Mabilis, eh, dapat ba may standard yung babae?
Ano yun? Electric fan?
<laughs> Dapat ba may standard yung mga gwapo na poging katulad mo para sa babae? Anong gusto mo ba?
Eh, kung ako
Ano ba mga tipong ano, babae?
depende sa akin kasi mapili ako. Dapat mayaman.
Oh.
Dapat kaya kong buhayin.
<laughs> Gaano kayaman?
Talagang, pag namatay siya, ako lang yayaman.
<laughs> Tangina mo. <laughs> Baka matanda yung hanap mo.
<laughs>
Ang may sakit. <laughs> Punyeta ka. Yan, yung mga style, yung mga kagwapo dyan. Yan po yung mga standard mga katulad kong gwapo na pangit, pangit na gwapo ha. Yan po yung standard ng kaibigan ko. Gwapo, pero pangit. Pangit, pero gwapo. Ganun lang talaga yun. Kaya kung manliligaw ka, paano ka manliligaw ng babae?
Sana all.
Kailangan ba may regalo?
Hindi na kailangan ng basta pag sinabi ko, will you be my girlfriend? Tapos.
Kailangan may sagot sa agad.
Oo. Ngayon mo, kailangan pa natin ng ganyan, ha?
Ah, magaling. Oh, nakita nyo guys. Kaya walang ano eh, wala yung sinasabi natin ano eh, wala sa gandang lalaki yan eh.
Hindi nga.
Nasa ano, nasa diskarte, no?
Oo naman.
Pero kailangan mayaman.
Oo.
Ah, galing.
Totoo yun.
Professional. Professional tong kaibigan natin eh. So yung mga gwapo na pangit dyan ha. Ganyan lang, kahit taong kalsada ka. <laughs>
Halimbawa, pag nangligaw ka, siyempre, ang dali-dali lang sa babae nun, alam na alam, pakita mo ng pera.
Ano. Oh.
<laughs> Oh, tapos na.
May pera ba to? May pera ka?
Umalis.
<laughs>
<laughs>
Ay, nakakuha kayo ng tips sa bago gwapo na pangit na kaibigan ko ha. Yan daw, mga katropa, mga. Ay ka dito, meron pa isa eh. Oh, naniningil ng ano pautang. Gwapo lang, pero hindi naman mayaman. Gwapo lang. Gwapo lang ba? O pangit lang? Tara! Wala nga bibuild up ko dito eh. Yan lang guys, nakakuha na kayo ng tip ha. Nandito kami sa kalsada eh oh. Tapos yung isang nating gwapo na pangit na bansot nandyan oh. <laughs> Ayan, ayan, ayan. So guys, next vlog ulit ng gwapo na pangit. Pangit na gwapo. Version 2. Susunod ha, na vlog, vlog, vlog. See you soon!